Hello po, yan. Gusto ko pong i-share sa inyo o ipakita sa inyo ang aking mga alagang aso. So, ayun. Sundan niyo po ako. Ito nga pala kami T V. Electric pa. <laughs> So, ayan na. Ibaba po tayo sa hagdan. So, nandito po tayo sa baba ng aming bahay. Ito po ang aking alagang asong si Sharon. Ayan. Sharon! Ayan po si Sharon. Hindi po siya ganang kita eh. Ayan. Ayan yung other one. Nandito po sa Ito po si Riray. Ito naman po si Sam. At ito naman po si Jimboy. Jimboy! Ayan, ayan si Jimboy. Doon na, labas na doon, Jimboy. Jimboy, labas na doon. Ayan, dali. Doon, doon, doon. Jimboy! O, labas na. Ayan, ayan po. Ayan, kaya doon na. Ayan.